Hi guys! For today's video ngayong araw na to ay magre-ready po tayo ngayon sa ating lulutuin dahil in advance celebration po ang aming birthday dalawa ng aking kasama. So ngayon, siya po yung kasama ko ngayon sa pagluluto. Ayan na siya, nagluluto na rin po siya ng ginataang bilo-bilo dahil ni-request po ng aking amo. So, ako naman ay nagre-ready na rin po ako sa aking lulutuin na adobo. Then, pagkatapos nito ay igigisa ko na rin po ang hipon. So, konti lang po yung niluluto namin dahil yung iba in-order na po ng aking amo. So, ganito po talaga dito guys pag may birthday po sa amin na magkakasama, mga trabahante ng amo ko, hinahandaan po ng aking amo. So, diba? Sana all na lang talaga. Thank you, Ma'am Gina, sa paghanda niyo po sa aming birthday. So, ayan po sa Ate Beth. Thank you, Ate Beth, sa pag-prepare po ng mga pagkain. Thank you so much, Ate. Siya po yung tumutulong din sa amin sa paghahanda ng mga pagkain dito sa labas. So, ayun guys. Ito na po yung mga kasama namin, mga katrabaho ko. Andiyan na po yung mga amo ko. And then, yung konti lang po kami. So guys, samahan niyo po kami sa aming celebration ngayong gabi na to.
Happy birthday, ah.
Ready? Sing!
You wait.
Uy, ayaw niya. Ayaw niya ng isa. Gusto niya 36.
Oh, pink pa talaga.
Pinili ko yung pink.
Okay. 1, 2, 3.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Okay, blow na.
Make a wish.
Blow.
Okay na.
Okay, let's eat. Ano yun?
Happy birthday, Ate Heidi!
Thank you po.
Happy birthday, Heidi. Welcome to the club.
Welcome to the club.
Day 2, day 3, day 4.
Happy birthday, Miss. Wala na.
Saan?
Hershey.
Ah, hindi.
Sana.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, wish blow. Okay.
Happy birthday, Lisa!
Birthday! Kakain na tayo.
Thank you, Hershey.
Thank you for watching, guys. Until my next video. Bye!
Ba't ang dilim?